I will show you the reason why social media can make you remember your childhood. This is one more reason that videos like this can make you smile and cry at the same time. For quite some time, yung feeling na mararamdaman mo sa videong ipapakita ko ay minsan na rin nating nakalimutan. Sa sobrang busy natin, nakalimutan na rin natin yung comfort feeling na to. But this time, just lend me your short minute at sabay nating muling balikan ang pakiramdam ng unconditional love of our grandparents. Ito ay video ng isang pupil mula sa kanyang teacher na si Ma'am Rachel. Kinunan niya ang kanyang pupil nung uwian na. Masayang tumatakbo papunta sa kanyang lolo na sumusundo sa kanya. Tuwang-tuwa ang maglolo na sinasalubong nila ang isa't isa. Tuwing uwian ng bata ay matyagang sinusundo siya ng lolo niya. For this simple and short video ay umabot ito ng total of 9 million views. And for some reason ay hindi mapigilan ng ibang netizen na mag-share ng kanilang saloobin tungkol dito. I just miss my lolo because he treated me like a little princess, but he is in heaven. Same as my lola, they always go to my school and visit. Sometimes, they give me my baon and Jollibee. I also super love my lolo back then and until now. He gives me chocolates, yung chatlet ba, in isang box nun. But that simple gesture makes me feel he loves me that much. I was raised by my lola and lolo, and this is definitely a core memory I'll never forget. Lolo and Lola's love supremacy. How I miss my lolo so much. I remember him ganito din sinusundo ako and me running to him showing I have a lot of stars in my wrist. When I was a kid, my tatang used to fetch me from school with his bike and I will ride with his handmade upuan na kahoy. That was heartfelt stories shared by people na na-experience nila ang grandparents' love. Do you still remember yung mga panahon na pinapagalitan ka ng parents mo? Ang lolo at lola mo ang iyong kakampi. Pinapatahan ka nila at dinadala ka nila sa tindahan at para bilhin kung anong gusto mo para lang sumaya ka ulit. Naalala mo ba yung pasinghot niyang halik? At naaalala mo rin ba nung mga panahong pasimple ka nilang binibigyan ng pera? Kahit alam naman nilang huling pera na nila yon ay binibigay pa rin nila sa'yo. Mga panahong busy ang iyong mga magulang sa paghahanap buhay ay matyaga ka nilang binabantayan. Yung mga panahon na lagi ka nilang pinagluluto ng gulay At lagi kang pinapaalalahanan na mabuti sa iyong katawan ang pagkain ng gulay. Tuwing umaga at hapon ay inuutusan kang diligan ng mga halaman at sinasama ka niya rin sa pagtatanim ng gulay. Tuwing may sakit ka ay matyaga ka niyang binabantayan at gumagawa siya ng kung ano-anong mga herbal at pinapahiran ka ng Vicks sa buo mong katawan. Naalala mo pa ba yung puro uling niya ng mga lutuan? Ang mga baso niyang inipon mula sa dating lagayan ng kape. Ang mga kutsara at tinidor niyang hindi magkakapares. Ang lamesa niyang may cover ng prutas ang design. At naalala mo rin ba ang kanyang lumang banig? O di kaya ang luma niyang kulambo na ilang beses niya nang tinatapalan ang butas nito? Naalala mo rin ba ang mga bawat yakap nila? Sa kabila ng mahina nilang katawan ay nararamdaman mo pa ring ligtas ka kapag kasama mo sila. Nakakamiss, no? Alam nating naging malaki ang parte ng ating mga lolo at lola sa buhay natin. At kung sino tayo ngayon, sila rin ang nagturo sa atin ng magagandang asal. Kaya mabuting tao ka ngayon. Pero lumilipas ang panahon. Kasabay nun ang kanilang pagtanda. Kaya habang nandyan sila, ipakita mo rin at iparamdam mo kung gaano sila kahalaga. Just a friendly reminder, ang kanilang mga aral ang magsisilbing ilaw ng ating kinabukasan. Kaya huwag mo itong kakalimutan dahil ang mga aral na ito ay ang iyong habang buhay na kayamanan.